Uy!
Makapiling.
Hindi ganyan.
Bakit?
Sige na lang tayong nag-aaway.
Ay, anong ginawa mo dyan?
Di ba naway? Ayaw kasi natin Princess Pahingain
Lo, dito lang ako.
Nag-aaway. Ganito pa rin lumuluha ko'y nasasaktan.
Uy!
Pag nagintang kang ganyan.
Eh, kala ko dito si Bethany kaya nga inaarangan ko. Biglang nasa dito.
Da Arte ni Sok!
Na! Mahal na mahal kita.
Mahal mahal kita.
Oh, mahal na mahal pa nga. Tumingin agad, oh. Tumingin agad, oh.
Wala na si Kurt.
Sinampal kaya yung bike mo.
Lang ang nais ko makasama.
Nacha! Kaya, Uy, ulap kasi. Una!
Wala na ako gusto pang balikan kahit na ako pilitin ka o ay umasa.
Oh! Higa ka na dun! Uy! Hindi ako mananahimik dito.
Gusto kong makapiling.
Ay lang.
Ano ba ginagamit ko?
Eh,
Ginagamit ko eh kahit na.
Oh, princess, sinasar mo daw! Kasi sabi ko yung pa-epal, nagagalit siya. Ako nga sinasabi ang pa-epal, di nga nagagalit eh.
Yan. Tayo ay napaglalaruan.
Oh, ano? Sorry na,
Pero nga'y sadyang ganyan.
Ulap eh.
Higa ka na dito.
Gagi,
Lang.
Nilatag ko sa taas? Bakit hindi?
Uy!
Mm.
Anong oras na?
Si Angel. Palagi ko yung sinasabi ng kami ito.
Hmm.
Ulap naman.
Uy, papress naman
Mm.
One seven four.
ko. Tayo. Princess, pagbigyan mo na si Sak pwede kang walis.
Ay, ito na! Oh, may pwesto na, Bio!
Oo, gusto yung nakakatakot oh.
Di man siya.
Sak, dito ka na.
Nakakatakot.
Scary.
Sige, no, tayo nakakatakot.
Sige, scary movie. Ilatag muna tayo dun sa taas. Di ba tayo nakakapaglatag?
Hmm.
Ano gagawin natin? Latag muna tayo.
Scary movie.
Latag muna tayo, te.
Ang ba't ito inaano mo?
Tara tayo na. Ano, iwan kayo dito?
Bakit? Saan ba ako?
Iwan ka dito?
Wala kayo dyan.
Gago kayo! Mauna ka na!
Mauna.
Ano ba?
Tara, tara.
Gagi.
Huwag na ka lang kasi yan. Tangin.
Ah?
Pare ba? Oh, yung remote! Asan?
Tara na!
Nabunak naman na itong mga... O, di ba? Sabi ni Sam, gusto naman nung nakakatakot, tumakbo siya. O, no, no, no.
Iba na lang kasi panoorin natin.
Yung remote kasi.
Kunin mo.
Ano mo? Sino pwede kumuha ng remote?
Yo, yun no.
Ayun o, may kalbo. May kalbo. Kalbo patay mo.
Kunin niyo na habang wala pa nakakatakot. Dali!
Sige.
Yung aircon tanga. Tangin ka na ba yan? Papasok ba?
Nang kasi kayo!
Sa siya pintuan kasi. Kaya itong mga to eh, nung aalis, wala pang ano. Kaya ayaw ko manood ng nakakatakot kasi alam ko yan din yung mangyayari.
Sino kasi biglang tatakbuhan?
Gagi.
Ano na, sige na si ate, ate kasi!
Mga OA ito mga to eh.
Pabida ka.
Paipal si ate yan eh.
Ito ba? Ito ba? Ito ba?
Huwag na yan, te.
Sige na, sige na, yan na!
Ay! Ayun na, ayun yung Jessica Soho.
Tayo!
Ang kwento ng ating mga eskwelahan.
Hoy! Tulungan! Huwag kayong aalis mami pag may natakot ah.
Katatakutan, katulad na lang ng isang paaralan sa Caloocan, kung saan di umano may gumagala.
Tutulungan niyo ako mag-ayos na ito. Tapos na niyo.
Pahingi akong unan pagtakip!
White Lady.
Wag na kasi kunin.
Ang teacher ng eskwela, meron daw karanasan sa babae tila hindi raw tahimik.
Sa...
Uy, ano ba mga OA?
Pinangina niyo!
OA na ito mga to eh.
Ano ba? Doon ka nga sa tiyan ka sa malapit.
Puta.
Ang bilis nila yung sa may CR na nakaharap dun sa Pagkabihis ng bata, pagbalik
OA ninyo?
Nakita niyo mo naman.
sa akin, Daddy, Sienna,
Ay! Uy, ano ba? Ang OA nito.
Ina mo. Sak! Umuwi. Ano kasi?
Kinakabahan na po ako.
Gago.
Hindi ko po alam kung tatakbo po ba ako.
Tangina mo kaya mo.
Pero nung na-realize ko po na tinawag po ako ng mga classmate ko sa likod ko, umatras na lang po ako kasi iba na po yung pakiramdam ko.
At hindi raw yon ang huling beses na nakita niya ang mahiwagang babae.
Practice po namin yun para sa foundation day. May nakita po akong babae sa may bandang gilid po ng stage namin kung saan malapit yung teacher ko.
Ayoko na talaga matulog mag-isa. Mm. Ayoko na matulog mag-isa.
Nandun lang po siya, nanonood daw po siya sa mga classmate ko na nagpa-practice ng sayaw.
Sak kasi ang kulit! Dyan. Isang Sige, sa lumabas ka na para makita mo yung
Mahaba po yung buhok niya. Hindi ko po ma-imagine kung masaya po ba siya that time, pero ang alam ko
Bisak naharangan mo na.
Uy, ate niya.
po, naiinggit po siya.
Sa paglipas ng mga taon, ang White Lady daw mas naging agresibo.
Ay,
Yung Dark Shadow pumasok talaga, nakita ko eh.
May pakita dito. Sak naman eh!
Noon nga lang daw isang taon, dalawang estudyante
Hindi mapakali!
Pinagsabihan ka na si Hack, di ba?
Sige, video Kaya sige.
Talagang gusto niyo pa sumali sa iba eh.
Isa pang ulit mo, tingnan mo.
Langya ka, sabi niya. Papatayin talaga kita. Sinasakal niya eh.
Stop! Nananakpan
Meron na yung, yung remote.
Huwag na.
Hawakan mo.
Saktan yung isa. Ano pa naging kasalanan namin?
Eh, la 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 la.
Ang tumulong para mapakalma ang mga estudyante, isang albularyo.
Mamaya guys, mag-aawa na.
Babagsik siya pero sabi ko, tinawag lang kita para makausap kung ano ang dahilan bakit umano ka sa kanya. Tawag yung iba. Kinausap ko na siya na.